Na siya ay inaresto.
Paano magiging legal kung hindi man lang nakita na dala-dala niya yung... Nadidetine mo ba ang isang tao nang wala kang inihain sa kanya o ipinresenta sa kanya?
Illegal ang pagkakahuli kay Pangulong Duterte.
Dapat dinala ang Pangulong Duterte.
Dapat dito muna sa...
Iyon ang nakalagay sa Article fifty-nine. Para sa ganon, madetermina natin ang tatlong bagay na may kinalaman sa kanyang karapatan. Una. Pangalawa. Pangatlo.
Kung titignan natin lahat ng technicalities, it is
Abduction, kidnapping, interrelated.
The views and statements expressed by the guests in Aplikante ng Bayan with Pollstar Aguilar are their own and do not reflect the opinions of the host, producers, or anyone involved in the show. The show does not support, promote, or favor any candidate, political party, or agenda. Viewers are encouraged to conduct their own research and critical analysis before forming opinions or making electoral decisions.
Welcome sa panibagong episode ng Aplikante ng Bayan. Ngayon, may makakasama tayong isang aplikante. Siya po ay tumatakbo at nag-a-apply bilang senador ng ating bayan. Ang nag-iisang Congressman Rodante Marcoleta. Welcome sa Aplikante ng Bayan. Nag-a-apply ka ngayon.
Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Muli po, eh, ang pagbablog natin eh, tungkol pa rin po kay Senator o dating congressman na ngayon ay Senator Rodante Marcoleta. Ito po ay siguro ay hindi pa po napanood ng maraming Pilipino. Napakaliwanag po, napakaganda po ng pagpapaliwanag ni Senator Rodante Marcoleta. Ito po ay bago mag-eleksyon. Ito, pakinggan po po natin sasabihin niya.
Bilang senador, ano ba ang mga pupwede mong maidagdag, maibahagi at makontribute kung sakasakali ikaw ay magiging senador na?
Napakarami kong uh, maiaambag sa paggawa ng mga batas na makatutulong sa marami nating mga kababayan, lalong-lalo na yung nasa panig ng mga mahihirap na hanggang ngayon, sa aking palagay, hindi napagtuunan ng pansin ng ating pamahalaan.
Welcome sa Aplikante ng Bayan.
Salamat.
Kung sakasakaling ikaw ay mahahalal bilang uh, senador, ano ba yung mga priority natin na ipasang batas na makakatulong, kagaya ng sinabi mo, direkta sa ating mga kababayang mahirap?
Unang-una siguro ay yung pinakamalapit sa sikmura ng ating mga mamamayan, ang pagkain. Ano? Sapagkat sa ngayon, alam mo naman, napakarami ang uh, nagko-complain sa hirap ng buhay, lalong-lalo na kung uh, isasangkot mo dyan yung presyo ng mga pangunahing bilihin, pangunahin na dyan yung pagkain. Paano natin magagawa yun? Para bumaba ang presyo ng pagkain, kailangan natin makapag-produce ng mas maraming pagkain. Yun ang tinatawag nilang law of supply and demand. Habang hindi natin nagagawa ito, hindi kailan natin mariresolve ang napakailap na solusyon para lang ito ay ating maisakatuparan. Kailangan natin tulungan ang ating mga farmers. Yan ang una natin gagawin sapagkat alam ko na napakarami nating batas na nagawa. Ang naging problema lang ay hindi naipatupad ng maayos.
Mga batas na may kinalaman kung paano natin tutulungan ang ating agriculture sector.
Kung sakasakali magiging senador ka, ano ba ang magiging malaking diferensya nito versus sa ikaw ay isang congressman ngayon?
Inaakala ko kasi, R D R, na dahil sa ako'y magiging kasama na sa Senado, yung kapangyarihan para mai
Di ba po, hindi niyo po po napanood o yung mga karamihan sa ating mga Pilipino ay hindi pa po napanood ang vlog na to. Ito po yung Aplikante, isang programa po ng mga vlogger. O sa T V napapanood din po isa pong programa para makilatis ng gusto yung mga tumatakbong senador. Ito nga po ang isang aplikante rito ay si Rodante Marcoleta at napakaganda po ng kanyang mga pagpapaliwanag. Kaya po, bago po mag-eleksyon, marami po ang nagdesisyon, marami po ang bumoto kay Rodante Marcoleta at ngayon nga po ay naproklama na bilang senador si Rodante Marcoleta na senador po ng bansang Pilipinas. Kaya po congrats po, congrats po kay Senator Rodante Marcoleta at sa lahat po ng mga senador na, na pumasok sa Magic twelve. Ito pa po ang kanyang sinasabi.
na ito, palagay ko ay aking magagamit. Dahil sa dito sa mababang kapulungan, alam mo, dahil siguro sa dami namin,
Ilan ba ang miyembro ng mababang kapulungan?
sobra sa three hundred, siguro sa ngayon, three hundred six kami o three hundred seven. Yun lamang pakikipaglaban tungkol sa mga panukalang batas na dapat na i-prioritize. Siguro sa dami namin at sa kakaunti naman ng aming mga kwarto na gagamitin para pagtalunan lahat ng ito. Yung ibig ko sabihin, yung panahon para yung mga inuuna naming mga batas na inaakala naming magagamit natin. Away-away talaga dyan. Ngunit, ang pinaka-importante sa akin, kapag nagawa na yung batas, kinakailangan bantayan mo yung pagpapatupad nito. Kagaya, kung malimit kong sabihin, na meron tayong magandang batas tungkol sa kuryente na ang nilalayon, pangunahin, ay kailangan maidulot yung kuryente sa lahat ng mamamayan sa murang halaga. Ngunit, alam mo, alam nating lahat, kabaligtaran ang nangyari sapagkat sa ngayon, ang presyo ng kuryente ang pinakamahal dito sa buong Asia.
Napakamahal. Mas magagawa mo ito kapag ka ikaw ay naging senador na. Ibig sabihin, mas may kapasidad ka.
At marami akong panahon siguro sapagkat dalawampu't apat lang ang mga senador, hindi three hundred six. Doon pa lamang, sa aking palagay, sapagkat palagi nilang sinasabi, mas makapangyarihan talaga yung senador kaysa isang congressman.
Ngayon, dahil ikaw ay popular na popular na kasama ng dating presidente, tanong din ng marami nating kababayan, paano maiuuwi dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa Pilipinas?
Alam mo,
At ito po, ito po, pakinggan naman po ninyo <clears throat> ang kanyang paliwanag tungkol sa pagkakadakip kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya po sigurado, Kaya siguro minahal po siya ng mga supporter, tagasunod ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa kanyang paninindigan at napakaliwanag po ng kanyang pagpapaliwanag. Ito po.
Ko ang isa sa mga abogado ng Pangulong Duterte, ang una kong iisipin ay yung kanyang kapakanan pangkalusugan. Alam naman natin na ang kanyang kalusugan ay nasa kalagayan na, na tinutulungan palagi. Yung kanyang pag-upo, paglalakad, pagtayo, nakita ko talaga up close. Ang huli, nagkita kami sa Hong Kong. Halos gano'n, nakapagsasalita nga siya. Ngunit yung kanyang physical na kalagayan, talagang alam ko na meron siyang dinaramdam. Ngayon, yun ang priority ko. Sapagkat bilang isang abogado, ititingnan ko unang-una yung kapakanan ng aking kliyente. Nakikita ko na, nabasa ko naman sa tuntunin ng I C C, sa Rome Statute, na uh, merong provision doon na kung saan ay makakahiling ako ng interim release pending uh, trial.
O pwede siyang mapakawalan, ma-release kaagad habang nililitis ang kaso niya.
Habang hinihintay yung actual na paglilitis, na pakinggan ko na yung palang susunod na date ng trial ay September pa. Sa Makati, napakalayo. Ang tanong dito, kailangan ba siyang patuloy na nakadetain doon habang hinihintay niya yung date? Eh, ang pinag-uusapan natin, yung uri ng kanyang kalusugan ngayon. Kaya yun ang uunahin ko. Nandun naman sa provision ng kanilang tuntunin. At kapag yun ay nagawa ko, mapipilitan ang korte na ripasuhin yung mga kondisyon na ibinigay ng prosecutor kung paano siya ay hiningan ng warrant of arrest. Kasi mandatory na kapag merong uh, humingi ng temporary or provisional release, mapipilitan ng korte na reviewin niya mabuti, ripasuhin niya yung mga ibinigay ng prosecutor na mga kondisyones kung bakit kinakailangan siyang maaresto. Halimbawa, sinasabi doon na maaaring hindi siya makipag-cooperate kaya natin siya inaaresto. O maaaring ma-endanger yung proceedings, yung investigasyon kung hindi natin siya arestuhin. Sa kalagayan niya ngayon, baka hindi na nananaig yung kondisyon na yun. Marireview ngayon. Ngayon, kapag hindi na-satisfy ang korte sapagkat alam niya na ang kondisyon na ito hindi na umiiral, pwede siyang i-release ngayon with or without condition. Kahit na halimbawa sabihin, o sige, re-release kita, pero bibigyan kita ng kondisyon. Marami kasing kondisyon na pwedeng ibigay yung korte. Nasa tuntunin din nila eh. Halimbawa, sa
At ito po ang pagpapaliwanag ni Senator Rodante Marcoleta, at alam naman po natin na siya po ay isang abogado. Napakalinaw po ang kanyang pagpapaliwanag tungkol sa pagkakadakip, pagkakahuli kay Pangulong dating Rodrigo Duterte. Kaya po siguro isang point po to, isang puntos po to, kaya nanalo, kaya sinuportahan po ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Senator Rodante Marcoleta. Napakaganda po. Pakinggan pa po natin.
sabi niya, oh, huwag kang pupunta sa lugar na pinagbabawal namin pumunta ka pagka ikaw ay nakauwi na. Mananatili ka lang sa lugar na gusto namin nandun ka. Huwag kang makikipagkita doon sa mga witnesses o kaya doon sa mga O kinakailangan mag-post ng ban. Kaya hindi ka pwedeng gumawa ng mga professional activities na aming i-specify. Mga ganong kondisyon. Pipilitin ko na pasatisfy yun para lang maiuwi ko ang dating Pangulo.
Legal ba at tama ba na siya ay inaresto?
Bago ko sagutin ang, ang tinatanong, magsisimula ako doon sa premise na sinabi ng ating Pangulo sa interview at magkaroon ng press con tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya na ang pag-aresto ay isinagawa ng ating pamahalaan bilang pagtugon o compliance sa obligasyon ng ating bansa sa Interpol. Sa makatuwid, kung Interpol pala ang kumausap sa ating pamahalaan para maisagawa yung pagsaserve ng warrant of arrest, iniisip ko dapat yung Interpol representative ay nakita ko.
Sino ba dapat ang Interpol representative? Kasi ang nakita lang natin doon, si General Torre nagbasa ng Miranda rights at siya ang nag-serve ng warrant.
Kasi dapat sana yung nag-i-interview, tinanong siya, kayo po ba ay miyembro ng Interpol? O kayo po ba yung kinasangkapan ng Interpol? Pero kung napakinggan mo yung dalawa na nagsasalita, ito General Torre at saka ito General Fajardo, silang nagsabi na nakiusap yung P C T C sa kanilang Chief P N P na bigyan sila ng police security and assistance.
P C T C, ano yung P C T C?
P C T C is Philippine Center on Transnational Crimes. Ngayon,
So sila yung parang may jurisdiction.
sila dapat, sapagkat sila yung local counterpart ng Interpol. Kung totoo na tayo ay tumugon lamang alang-alang doon sa ating obligasyon sa Interpol, bakit hindi yung representative ng Interpol na counterpart niya dito sa ating bansa, yung head ng P C T C, ang nagsasalita? Sa tanong mo kasi, kung legal o hindi, paano magiging legal kung hindi naman siya nag-serve ng warrant?
Tama.
Paano magiging legal kung hindi man lang nakita na dala-dala niya yung physical, yung hard copy ng warrant of arrest? So walang nakapagpakita habang ang Pangulong Duterte ay inaresto nung dumating siya, ganap yatang alas nuwebe pasado ng umaga. Ibig ba
Alam po natin at napanood po ninyo marahil nung isagawa yung pag-aresto kay Rodrigo o kay dating Pangulong Duterte, eh lahat po ng mga taga-suporta niya, lahat po ng mga nagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, nakita natin na nag-react, yung iba nag-rally, yung iba eh talagang umiyak pa kasi ramdam talaga nila yung pagmamahal po ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. At sabi ko nga po, ito rin po siguro ang isang bagay kaya nanalo, kaya po nanalo si Senator Rodante Marcoleta sa pagkasenador kasi napakalinaw po ng kanyang pagpapaliwanag. Napakalinaw po. Ito pa po.
sabihin, madidetine mo ba ang isang tao nang wala kang inihain sa kanya o ipinresenta sa kanya na kapirasong papel na kung tawagin ay warrant of arrest? Yun ang unang tanong ko, paano naging legal? Pagkatapos, ang gusto ko sabihin, kung talagang merong warrant of arrest na dumating, Yung head ng P C T C ang dapat na nag-serve ay na responsibilidad sa ilalim din ng tuntunin ng I C C na sa aking palagay ay pilit nilang itinanggi. Ito yung Article fifty-nine, which is ang isang tao na inaresto dito sa lugar, sa custodial state. Ang custodial state is Pilipinas. At taga rito ang ating Pangulo inaresto. Sinasabi doon na the arrested person should be delivered promptly to the competent judicial authority. Sa maliwanag na pananalita, yung competent judicial authority, korte ng ating bansa. Kung yung kanyang sinakyan at nung siya'y lumapag Pasay City, dapat sa R T C ng Quezon City, dinala ang Pangulong Duterte.
Dapat dito muna sa hukuman natin.
Ito yung na, hindi, oh, yun na, yun ang nakalagay sa Article fifty-nine. Competent Judicial Authority of the Custodial State. Sino ang Custodial State? Philippines.
Philippines.
Siya ay nakakasakop ng Pasay City. Regional Trial Court, Pasay City. Yun ang sinasabi ng batas. Bakit hindi dinala sa R T C ng Pasay City para sa ganon ay madetermina natin ang tatlong bagay na may kinalaman sa kanyang karapatan? Una, kinakailangan nating masuri, kaya kailangan ng korte. Ang korte lang ang pwedeng magsuri kung yung warrant of arrest ay aplikable sa kanya. Pangalawa, kung yung pagsaserve ng warrant ay nasunod ang proseso. Pangatlo, kung ang kanyang mga karapatan ay na-observe. Ngayon, kung mo hindi dumaan sa R T C ng Pasay City sapagkat diniretso sa Villamor Air Base, korte ba ang Villamor Air Base?
Hindi.
Ang iyong military base. Talagang abduction, kidnapping, interrelated. Hindi mo ba itatanong ka sino ang nagdala sa kanya? Sino ang sumama sa kanya para dalhin siya sa Netherlands? P C T C?
Hindi.
Sino?
Sino nga nagdala sa kanya?
May nakita akong litrato eh, nakasama doon. Bukod kay Attorney Medialdea, eh, dati nating executive secretary, ang nakita ko sumama sa kanya para sigurong yun ang inakala nila na P C T C. Hindi eh. Yung nagpunta sa kanya na sumama sa eroplano hanggang sa maihatid sa Netherlands ay yung ambassador ng O S E C.
Ano yung O S E C?
Ang O S E C is the Office of the Special Envoy for Transnational Crime. Hindi siya Interpol. Bakit siya yung sumama? Bakit hindi si General Alcantara? Pero may kaugnay na argumento eh. Ang sabi ng mga iba, hindi raw kinakailangan gamitin yung Article fifty-nine sapagkat ang ating bansa ay nag-withdraw na raw sa Rome Statute. Tama naman, di ba? Okay. Kaya ganito yung tanong ko sa kanya. Kung tayo nag-withdraw na, ba't nag-issue pa kayo ng warrant of arrest? The pendulum swindles both ways.
Tama.
Napakasimple. Hindi totoo yung argumento na yun.
And ito, Kong, pumunta naman po tayo dun sa specific na ikinaso. Ang ikinaso po kay President Duterte ay
Indirect co-perpetrator of crime.
At ito po po, pakinggan po ninyo ang panayam dito. Napakaliwanag din po. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Muli po ay pinag-uusapan po natin ay si Senator Rodante Marcoleta. Kaya po siya nanalo. Eh napakatalinong tao at galing po sa mahirap. At talagang Masasabi mo kay Rodante Marcoleta may pag-asa? Ito po.
Against humanity of murder.
Yun ang eksaktong ikinaso sa kanya.
Mm-hmm. At binasahan siya ng demanda na kung tawagin natin sa termino natin, arraignment sa ating local jurisdiction. Ano itatanong mo tungkol sa pagkakabasa ng kanyang charge? Ano po ba yung extent ng charge nung siya'y basahan? Ano po ba yung pagkakasala daw? Yung arraignment kasi, babasahan ka ng formal. R D R, binabasahan kita ngayon. Ito ang mga charges sa iyo ng mga mamamayang Pilipina.
Yan, arraignment.
Pilipino. Yeah, arraignment.
Oh.
Binasahan siya. Nakakapagtaka, nung hindi pa napunta nga sa The Hague ang Pangulo, ang kanyang mga detractor sa ating bansa, palagi nilang sinasabi halos araw-araw, ang napatay sa kanyang uh, war against drugs, thirty thousand individuals. Alam mo kung ano binasa sa kanya ron?
Ano?
Apat na tatlong tao daw ang napatay. Yung nineteen ay pinatay ng mga D D S nung siya'y mayor pa. Yung iba ay panahon ng kanyang pagiging pangulo. Yun ay pagitan ng Nobyembre twenty eleven hanggang September twenty nineteen or a span of eight years. Eight years. Sa mga tuwid, kung forty-three ang alleged na biktima ng droga in a span of five years, uh, eight years, ibig sabihin, limang namatay sa loob ng isang taon. Pero ang crime na, na, na siya'y binasahan is crime against humanity of murder. Nakalimutan nila, ang Mamasapano, apat na apat ang namatay sa loob lamang ng isang araw. Yung Maguindanao Massacre, natatandaan mo ba kung ilan ang namatay sa loob ng isang araw?
Ilan po?
Mahigit fifty, fifty-three yata, fifty-two. Wala man lang isa na nakaisip na dapat merong nagsuplong sa I C C. Isang araw, fifty-two. Isang araw, forty-four. Si Pangulong Duterte allegedly ay nakapatay sa kanyang kampanya laban sa droga, forty-three in a span of eight years. Yun ang binasa sa kanya.
So ngayon, ano ang mensahe nyo sa mga kababayan natin na hanggang ngayon ay patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa dating Pangulo?
Hindi naman natin sila masisi sapagkat sa bilis ng pangyayari, mahal nila ang Pangulong Duterte sapagkat alam nila, ang tanging kasalanan lang, kung matuturing natin kasalanan, ay yung kanyang naisip na paraan para iligtas ang kanyang bansa doon sa panganib na dulot ng droga na malala na na nakita niya sa kanyang panahon. Sana marami pagsasalita, sinabi niya, kailangan kong iligtas ang mga pamilya, ang mga mamamayan sa harap ng napakalaking panganib na yan. Ang kaligtasan nila, ang kanilang kapakanan, ang kanilang kinabukasan, ang katahimikan, ang kumpiyansa nila sa pamahalaan ay importante sa akin. Ito ang nalalaman kong paraan sapagkat alam ko na kapag hindi ko nasugpo ito, ito na ang magiging daan kung paano babagsak ang ating bansa. Iyon ang kanyang pananaw ng panahon niya. Siya lamang ang merong karapatan na humusga ayon sa kanyang pagkakaintindi sa sitwasyon ng ating bansa. Wala tayong magagawa, siya yung Pangulo. Yun ang patakaran na gusto niya.
Tama.
At sinasabi ko nga, wala naman tumutol. Wala naman nagdemanda sa kanya habang yung programa na yun ay sinakatuparan. Walang isa mang ahensya ng gobyerno ang tumutol.
Ang totoo niyan, binigyan pa ng budget ng ating pamahalaan yung programa na yun. Sapagkat hindi pwede walang budget yun. Yung mga taong kakasangkapahin mo, yung itatayo mo mga rehabilitation centers na kung saan yung maraming sumuko na gumagamit ng droga ay kinakailangan alagaan din. Libo-libong mga tao. Lahat, pati mga counselors, kinakailangan yan. Ginamit niya lahat yun. Yun ba ang sasabihin mong crime against humanity? Ang isang elemento ng crime against humanity ay yung paraan sa widespread attack to the civilian population. Katulad ng ginagawa halimbawa ng Russia, it's a direct and widespread attack against the civilian population of Ukraine. Kaya nga merong warrant of arrest si Vladimir Putin. Meron bang isang mamamayan ng Russia na sumunod sa Interpol para arestuhin si Vladimir Putin? Ganon din, direct and widespread attack sa mamamayan ang ginawa ni Benjamin Netanyahu ng Israel. Meron ba kahit isang mamamayan ng Israel ang tumugon sa panawagan ng Interpol na arestuhin si Benjamin Netanyahu, presidente ng Israel? Tayo lang ang gumawa nito. Ang Pangulong Duterte walang iniisip kung hindi ang kabutihan ng kanyang bansa. Ito ang paraan niya. Prerogative ng presidente yun. Kanya-kanyang pamamaraan kung paano niya nakikita, kung paano niya isasalba sa nakaambang panganib ng kanyang bansa. Walang makakatutol doon sapagkat yun ay discretion and prerogative ng isang presidente. Pagkatapos ngayon, ni isa walang bumangon na kaso laban sa kanya. Ngayon, ipagkakanulo ng mga Pilipino at siya hahatulan, uusigin sa banyagang hukuman. Pagtatawanan tayo ng buong daigdig. Panatilihin natin ang kapayapaan. Alam kong nagsisikip ang dibdib. Kailangan natin magtulong-tulong alang-alang sa ating bansa. Let us stay together and let us utilize our collective fortitude to help our country in this emerging crisis. Sabi ko, ako naniniwala na ma-overcome natin itong pinakamabigat na crisis na dinaraanan ng ating bansa.
Kong, siguro bago matapos tong interview natin, ano ang huling mensahe mo sa ating mga kababayan?
Alam kong uh, tayo ay nasa emerging crisis. Ngunit huwag tayo magpapatalo. Iisa lang ang ating bansa. Ang uh, Pilipino ay resilient. Ang Pilipino ay alam kong makakalagpas kahit gaano kahirap ang kanyang pinagdadaanan. Kailangan lang ay magtiwala tayo sa Panginoong Diyos. Lakas ng loob lang. Huwag tayo magpapatalo. Huwag panghihinaan ng loob. Darating ang panahon, ang katarungan pa rin ang mangingibabaw.
Maraming salamat. Tayo'y nagluluklok doon sa mga tao.
Yun, muli po, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Siguro po ay napakaganda at napakaliwanag po nung panayam kay Senator Rodante Marcoleta sa aplikante. Kaya nga po siguro, kaya siguro, maliban po sa pagsuporta po ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, kaya din po sinuportahan ng mga iba't ibang religion, mga iba't ibang Pilipino o mga Pilipino si Rodante Marcoleta dahil sa kanyang paninindigan sa katotohanan at napakatalinong tao po. Sabi nga po, siya po ang susunod na Miriam Defensor Santiago.